Guys, pakita ko lang to nabili kong ano, food processor. Mini food processor. Actually, pang ano lang siya guys. Pang bawang, onion, mga ganon. Pang chili. So, ayan. Sobrang ang cute niya guys. Tingnan niyo oh. Sobrang talas din ng blade niya, kaya ingat-ingat lang po. Ingat tayo sa paggamit nito guys. Kasi di ba guys, kung napanood nyo yung mga previous video ko, gumagawa pa ako ng chicken flakes pastil. So, kailangan po nun ng maraming bawang, maraming sibuyas, sili. So, ang sakit pala sa ano, ang sakit pala ng bawang, ang init sa kamay pag ang dami. So, minamano-mano ko kasi before. So, ayan, para naman mapadali yung ginagawa ko, bumili ako nito guys. So, ayan, may nabalatan na akong bawang dito. Ayan. So, medyo chinap ko kasi malalaki yung bawang para at least hindi rin naman siya mahirapan. Ayan, para hindi rin agad umano yung blade niya. So, ayan. So, ilagay natin guys. Sobrang na ang cute. Talagang tuwang-tuwa ako. So, ayan. Ayusin nyo lang po yung paglagay sa loob para hindi ma-deform yung... As in, dapat pantay po ito. So, ayan. Lagyan na natin ng cover. Mm-mm. Ang hirap. <laughs> Dahil hawak ko yung, hawak ko yung, ano, camera. So, ayan guys. Nakalapat na siya. So, dapat talaga guys, lapat na lapat siya. Ayan. Yung nose niya, dapat talagang as in naka, ano sa loob. So, ayan guys. Rechargeable ito guys. Ayan. Wireless. Rechargeable. So, ayan. I-grind na natin. Push nyo lang yung button sa taas. And then, oh. Ayan guys, oh. Diba? Kita nyo? Diba guys? Talagang mapipino-pino siya. So, tuwang-tuwa talaga ako. Okay. O, diba guys, ang pino. Hmm, ganun siya. Sobrang natuwa ako dahil napadali talaga yung ginagawa ko. Pwede lang guys siya sa ano ha, sa, sa bawang lang siya pwede. Bawang, onion, chili. Hindi siya pwede sa rice, beans, meat. Kasi sobrang mini niya lang po talaga. So, ayan. So, ito, ibo-wipes nyo lang to. Hindi siya pwedeng basain, pero yung, yung tub niya pwede. Itong nose, hindi siya pwede. I-wipes nyo lang po ng paper towel. So, ayan lang guys. Diba? Nakakaaliw. Ang cute. Bawang lang po yung green nine ko. Kasi ito lang yung gagawin ko ng, gagawa po ako ng chili oil. So, ayan guys. Thank you for watching. Sana naaliw kayo. Thank you.